Nakarating na rin dito sa Taytay Falls. Just imagine, no, sa layo ng lugar dito na puntahan ko. Nagulat ako sa dami ng tao na nandito. Para lang maligo dito sa malamig na tubig. Galing dito sa falls na to. Taytay Falls ng Majayjay. Malapit ito sa Lucban. Sakop na to ng Quezon. So Laguna. Imagine mo yun. Yun, no? So, sobrang lamig dito. Protected area pa rin to dito. Kaya wala kang makita mga cottage dito. Kaya ano, imagine mo yung sa dami ng tao. Dagdagan ko pa. Oh. Punta yan sa pinakababa doon, sa baba, sa mababa pa. Siguro kung bibilangin ko mga tao dito, hindi ko mabilang. Sobrang dami. Ayun. So, may balak pumunta dito maligo, punta na kayo bukas. Huwag ngayon kasi ang daming tao. Loaded na. Overload. Kaya makipagsiksikan ka maligo dyan. Yung iba dyan, hindi mo na pwedeng hindi mangihi. You know? So, ayun na, paul na sila. May napaul na. Ayun, dumaan pala dyan. Mahuhulog kaya ang dulas pa naman yan. Kaya rin yan. Protected area. Ay, mga orchids. Oh.
Dami mga orchids dito. Uy, may unggoy pa oh. May mga unggoy pala dito. Pero parang may tarsier. Akala ko ata. Naligo na nga. Kapagbihis. Maligo. Malamang sa mga tao dito, puro to ay mga ligo. Kaya pumunta dito para maligo. Ay, nako, kaya pala nangangamoy asin. Ay, nako. Kaya pala nangangamoy asin.
Nanginginig na naman.
Maligo na ako, maligo na ako. Oh, lamig. Kung gaano karami pumapasok, ganun din karami ang lalabas. Ay, kung gaano para karami lumabas, ganun din karami pagpasok ng tao. Kaya walang tigil ang pagpasok ng tao kahit hapon na. Oo, tingnan mo. May papasok pa naman. Oh. Marami pang nagsidatingan. Marami nagsidatingan. Kalat ng mga tao dito. Nagkalat. Nagkakalat-kalat.